For today's video mga kapakaw, so adto ta sa kuan, magbulad ta og humay kay uli man tag probinsya. So mao day ni atong trabaho. <clears throat> Ito lang day kung nakuha na uli. Ah, Domingo no. So unsa ang adlaw ron? Friday. So five days na ko na diri. Mao day ni akong trabaho. Yung basakan. Ay, tanan mong makita dira nga basakan. Dili na mo. Oh. So diri ta dapit oh. So dira ta nga area magbulad. Tra. Oh. Trapal. Di na ta kilid no, pangpang.
Oh, ang buhay nga naman ng tao, di mo maintindihan at di mo malaman kung saan ka tutungo. Ah, kung nakamit mo na ang pangarap, di pa rin masiyahan, ang nais mo'y madagdagan, limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan. La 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 la. La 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 la. La la.
So ayan na nga mga kapakaw, no? So balikan na nato to niya kayo atong binulad. So thank you. Please follow and share sa my sa akong video. Follow, like and share. Thank you. God bless. God bless sa ato ang tanan. Og amping mo kanunay. Thank you.